Good morning guys. Ako po ay nandito sa ano. Actually itong kalsadang to, galing po ito ng Luna. Ngayon gusto ko pong bagtasin natin yung pong kalsada na ito. Ang lusot po nito ay Banggar. May dadaanan po tayo ditong dipo, yung pinagkukunan ng gasolina. Ayan, tayo na. Ayan na. Ayan. Galing pong Luna ito. Ayan, galing sila naligo siguro sila. <laughs> Ang lusot po nito ay Banggar. Hindi na po tayo pupunta ng Banggar kasi medyo kapos na ako sa gasolina. Gusto ko lang po i-vlog kasi napakaganda po ng lugar. Ganda ng lugar na. Linis ng kalsada, oh. Kita mo itong kalsada, oh. Linis na. Wala kang makita ng mga basura. Ito yung kalsada na galing ng Luna, La Union. Ano? Yun yung lugar dito. Sana all mayaman. Medyo dahan-dahan lang po ako para tagtag eh. Yan. Ito po yung binabagtas ko. Kalsada na ito, papuntang highway ito, papuntang ano, papuntang Banggar. Banggar, La Union. Ayan o, ganda no. Ang daming mani ah. May madadaanan po tayo dito yung pinagkukunan ng gasolina, yung Sea Oil. Dito pala yun. Ayan, mani. Dito pala ang Sea Oil. Ito po yung Barangay Remus. Ito yung kapag ka po may bagyo, malakas ang alon, binabaha po ito.
Pero ang dami po dito mga ano, mayayaman. Kasi silang may-ari ng mga beach resort dito. Yan ang lusog. <laughs> Sabi yung bala. <laughs> Yan, dito na po tayo sa bungad ng dito. Tatanaw na po natin yung mga hili-hilirang truck ng gasolina. Kaya sa lugar na ito, medyo mura ang gasolina dito. Ayan, ay naka, ano pa dyan, na kapila na apat. Ayan. Ayan na po ang dipo. Oh. Sea Oil. Oh, ayan oh. Kita nyo na. Ayan ang Sea Oil. Ayan, ito yung truck. Mga nakakarga nila. Lalakad na dalawang mister. Yung aso sa gitna. Aba, siga itong aso na to ah. Ayan ang dipo. Ayan ang mga truck oh. Pila. Yan ang dipo. Ayan. Sea Oil Philippines uh, Incorporated Banggar Bulk Terminal. Ayan. Laki pala nito. Ano ng Sea Oil dito? Naalala ko yung bayaw ko, driver dyan. Ewan ko ngayon, nagda-drive pa siya dyan. Sila kumukuha dati. Ito na po ang ano, um, malapit na po ako sa aking tinutuluyan. Ito na po ang Paratong Press. Paratong Press po. Sunod nito bayan. Bayan ng Banggar. Pero hindi tayo pupunta doon kasi medyo kapos lang gasolina ko. Magalaw ang aking camera, okay lang.
Yan guys, hanggang dito na lang ako ah. At hanggang dito na lang ang vlog natin. Hindi na tayo tutuloy ng bayan kasi dyan na ako lulusot sa Paratong four. God bless po sa lahat. Madaydayo po ako. Good morning. Huwag po ninyong kaligtaan na mag, ano, mag-like, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayo lahat.